Okay, magandang hapon mga kamukil ah. So, kakaroon na hindi tayo nakapag-upload ng video, no? Uh, in the past two nights siguro mga kamukil. Kasi uh, hindi ko nagbi-video. Kasi pagkatapos ng trabaho mga kamukil, pagkahapon, pagod na masyado, no? Ang trabaho kasi dito mga kamukil, ako yung nakatuka sa interior design, no? Pagpapaganda dito sa loob ng bahay na to. So, pag-prepare ng pagpipintura yung trabaho ko hanggang pag-finish mga kamukil. Kaya update tayo dito sa aming project mga kamukil kung saan nire-rescue namin. So, yung dahilan pala nito kung bakit kami yung nakatapos. Uh, unang-una, itong P V C lang sana yung ano namin. Ayan, ito yung pinaka-project natin ngayon. Itong P V C ceiling lang sana yung uh, trabaho namin, no? Kasi uh, nung unang lista nito sa contractor nito o sa foreman nitong project na to, ang dami, no? Uh, uh, nasa isang daan yung ano niya, nasa isang daan yung uh, lista niya na P V C. And then uh, nung pumunta sa akin yung kaibigan ko, pinakot niya. So umubos lang siya ng seventy plus, no? seventy plus pieces ang naubos nitong P V C panel sa loob ng bahay na to. And then pangalawa, uh, lampas dalawang buwan na pala itong project na to at anim sila na tao na tatrabaho, hindi pa natapos, no? So arawan yung banat nila, kaya nakikiusap din sa akin yung kaibigan ko, arawan din kami dito. So lumaban ako ng arawan dito mga kamukil kasi uh, malapit talaga sa atin itong tao na to, no? Ayan. So ito yung trabaho namin mga kamukil, mula pagsisiling ng P V C dito sa loob. Ah, uh, ten days namin ngayon, no? Tatlong tao kami nagtatrabaho. So mula dyan, kikita nyo, nagpipintura na tayo. Finish na yan mga kamukil, ah. Mula dyan sa pinakaharap, papunta dito. Ayan, dito sa kusina nila. Ito, itong nakikita nyo mga kamukil na counter, sila na yung gumawa nito. Yung tinatrabaho lang talaga namin ito, itong ceiling at saka itong pagpipintura, pagpipinis, no. Ito dito, finish na din to, no, sa kusina, yung pagkukulay. Bali yung kulang dito, itong mga pintuan, itong pintuan bakal, tapos grills, no. Tapos kanina ko to natapos mga kamukil, itong kusina, ah, itong part na to dito hanggang papasok ng kusina, no. Nasa apat na araw ko na ngayon nag-, nagtatrabaho sa pagpipintura dito sa loob ng bahay. So, sa loob na apat na araw, ah, nakapasok na ako dito sa kwarto. Ito yung pinaka-rooms. Ano. Tapos, na-prepare ko na ito mga kamukil. Pagpa-final na lang ng final coating, no? Yung ating uh, tratrabahuin dito. Ipa-final coat ko muna siya. Kasi, ah, uh, Para makita natin yung i-retouch natin, no? Kumbaga, spotting na lang yung tawag doon mga kamukil. I-spatan natin kung saan yung mga kailangan i-retouch para maganda yung ating uh, trabaho, no? Uh, masaya din yung kliyente natin dito. Uh, makita niya na maganda yung bahay niya. Pangalawang kwarto to mga kamukil. Ito na yung first coating natin, ano? Oh, malilim na mga kamukil, wala pa kasing ilaw dito. Yan yung pinaka first coating natin, oh. Ayan, oh. Yan. So, parang puti din siyang tingnan, no? Ah, parang off-white siya mga kamukil. Tinimpla ko lang yan. So ito na, no? Sa loob na apat na araw, bukas mayayari ito mga kamukil, itong bahay na to sa pagpipintura. Mula dyan sa kusina hanggang dalawang kwarto papunta dito na matatapos namin to. So ngayong linggo na to, ah, matatapos tong loob ng bahay. Yan, matatapos to sa pagpipintura. Tapos yung dalawang kasama, dahil tapos na rin yung pagsisiling sa labas mga kamukil, alalay sila sa akin, sila yung naglilihan itong pintuan. Ayan, tatlong pinto to. Matagal-tagal dito trabahuin kasi mga kamukil, itong pintuan. Tapos itong mga hamba natin, bakal itong mga kamukil. Dati itong hamba na to, ganito lang yung forma niya. Ganito lang mga kamukil, oh. Yan, no, ito ganito lang talaga yung forma niya nung naabutan namin. Ito ayusin ko pa to, i-prepare ko pa to mga kamukil. Pinahuli ka lang to. Ngayon, uh, ginawa ko na siyang uh, parang kahoy. Hinaspi natin siya mga kamukil. Ayan, oh. Yan na yung uh, kalalabasan niya, no? So, nung una nagtrabaho dito, uh, black lang daw sana yung kulay. Uh, hindi, hindi daw alam ng nagpatrabaho kung tama na ba yung kulay na yun. Dati kasi ito black to mga kamukil, eh. Itong hamba na to. Ayan. Sabi ko, papagandahin pa natin yan, no? Hindi pwedeng black kulay dito sa mga hamba sa loob ng pintuan, ah, sa loob ng bahay. So ito na yung update natin mga kamukil, oh. Sa tindis namin trabaho, oh, mula sa pagsisiling hanggang pag-color. Ayan. Uh, itong color mga kamukil, uh, mag-isa akong nagbabanat dito dahil yung dalawa ko rin kasama, sila yung naka-assign sa labas. So silipin natin yung kanilang uh, trabaho mga kamukil sa labas. Tapos na rin to. No? So dito sa labas mga kamukil, ito na yung forma, no? O spandrel yung gamit natin na oak white, no? Baka gusto nyo ganitong klaseng kulay, kulay. Parang kahoy siya. So oak white po yung tawag nito. Spandrel yan, no? Ayan na. O, ito yung pinakagrahe nila. Dito. Ano. O, palibot ng bahay na to, natapos na. Medyo pumorma na siya mga kamukil. Ayan. Sa wall pala ng bahay na to, ito yung pinakakulay, no? Ito yung kinulay nung una. Nagtrabaho dito. Dark gray. Ayan. Papunta na yan dun. Tapos yung mga electrical hindi pa gumana, no? Dito rin sa kabila.
Tapos na rin mga kamukil, oh. Ayan. O basta pang sampung araw namin yun mga kamukil. Sa tatlong tao kami. Mula pagsisiling sa loob, pagkukulor, hanggang dito, pag i-spandrel. Ayan, oh. Hindi na siguro lugi yung may-ari nito mga kamukil. Tatlo kami nagtatrabaho. Tapos ito, no. Ayan. So bali yung kulang dito sa trabaho namin next week mga kamukil, ito na lang mga grills. Grills mula dun sa pintuang bakal papunta dito sa mga grills, no. Uh, ipapatapos siguro ito ng may-ari. So nagdidepende lang ako sa kanila. Pag hands up na, uh, wala nang ano mga kamukil pang suporta. So hanap naman tayo ng iba, no. So napapansin nyo itong mga grills, kailangan pa natin pagandahin. Tapos itong bricks, no. Pa kintabi natin to. Tapos ang trabaho ko kasi dito sa labas, yan, no, pagkukulay dito, no. Kaya hiningi ko yung gusto talaga ng may-ari na kulay kasi ito na yung pinaka-final dito eh. Nasa front siya. So kailangan maganda dito. Itong bricks na to, pag napakintab natin to, maganda to. So dapat maganda din tong wall na to, no. O sa Sabado, tapos na yan sa loob mga kamukil ng bahay, sa pinaka target namin sa Sabado. So pagbalik namin sa Lunes, ito na lang labas. Tratrabahuin namin dito sa labas, no. Mula sa mga grills na yan papunta dito. Next week to matatapos na to, no. Matu-turn over na natin to. Okay, silipin natin sa malayo mga kamukil yung forma nito. O, ito na yung pinakapurma ng bahay mga kamukil, no. Maganda talaga yung bahay kapag ka nasilingan na. Ayan, oh. Ito na, no, yung pinakapurma. Gumaganda siya. Oh. O, hindi pa yan dahil hindi pa tapos itong pinakaharap mga kamukil eh. Uh, ito talaga yung hahanapan natin ng ano, no? Pero gusto ko galing talaga sa may-ari, no? <laughs> Kasi sila yung titira dito. Ayan, ito yung bigyan natin ng buhay talaga itong pinakaharap. Uh, pang last defense to mga kamukil eh. Nandito yung pinakamaganda sana na uh, panghuling alas, kumbaga, para gaganda tong pinakaharap. So yung bricks na papansin nyo, napakaano niya pa ngayon. Pero pag matrabaho na natin yan, mapakintab natin yan, napakaganda niyan. Na, sila na, yung unang mga nagkontrata dito, yung nagkabit niyang grills na yan. Tapos ito pa, no. Oh, may sobra pa tayong skim coat sa loob. Kapag uh, papabalik sa next week, papabalikin pa tayo dito. Sali na natin to para maayos. Oh. Ayan, oh. Ayan lang. Maraming salamat mga kamukil. Thank you. Ayan, oh, linis ng spandrel. Ganda, no? Lagyan ng mga ilaw to mga kamukil. Napakaganda na nito. Thank you.